Mga igsuon, piyesta karon ni San Ignacio de Loyola. Abi ninyo unsay gabalik-balik sa akong pamalandong? Ang iyang prayer. Mao nang I would like to invite you, himua sab ning inyong pagampo. Take and receive. Apan sa dili pa, i-check sa nato ning upat nga naa sa prayer kung kaya ba pod nato. Number 1, take and receive, O Lord, my liberty. Kuhaa ang akong kagawasan, Lord. Kana bitawng dili unta ko gawas nun, Lord, nga muhimo bisan unsay gusto nakong buhaton. Kanang ikaw ra unta akong sundon, bahalag kontra sa akong gusto. Kaya. Number 2, take all my will. Kuhaa ang akong pagbuot, Lord. Kanang dili na bitaw unta ko magbuot-buot, Lord. Kay para ra ba nako tanan na. Selfish ko usahay, Lord. Kaya? Number 3, take all my mind. Kuhaa ang akong pangisip, O Lord. Kanang dili na bitaw unta ko murason bisag kabalo ko nga sayop ang binuhatan. Ako gyung depinsaan kay aron mapadayon nako na. Example, magpataas ko aron di ko nila daog-daogon. Lami unta paminawon, Lord, pero arrogance may tawag ana, sala man na, dili dapat nako na depinsaan. Number 4, take all my memory. Abi nimo, Lord, mas na-memorize pa nako ang mga pangalan sa mga artista o ilang mga salida. Pero ambot kung naka-memorize ba og Bible verse. Ang nakalisod kining last part sa prayer. Ang ako rang pangayoon, Lord, love and grace. Kana ra. Mga igsuon, kaya nato ng duha ra. Nga usahay sigurista man ta. Mao nang mangayo tag daghan sa Ginoo, at least naa tay reserba. Then magduda pa gyud ta niya nga, "Lord, sige kog ampo pero nganong naa ako'y problema?" Then kana rang duha ang pangayoon. Mao na, mga igsuon, i-check ang prayer. Kung di nimo makaya ay ampo nga, "Lord, tabangi ko nga makaya nako ni nga prayer kay nindot kay ni nga pag-ampo, Lord." May this be your prayer too. San Ignacio, iampo mo kami. God bless!